Dahil sa malakas yung agos, baha dito sa aming lugar, gagawa tayo ng traps para makahuli tayo ng isda. Ito yung mga trap, kung tawagin to ay bubo sa Bicol o kaya bubo. I-set up na natin. Pag pumasok sila rito, wala nang ligtas. Pasok na lang natin dito. Napakalakas ng agos. Yung papasukan niya na. Double yan. Itong kabila, ganun din. Pag nakandun na siya sa loob, hindi na siya makakalabas. Dito natin ilalagay sa nagsusubang.
Sigurado yan mamaya, papasok na yan. Ito.
Umaga natin ito inilagay. Siguro, pagdating ng hapon, kukunin natin to. Papandawin nga natin yung traps natin inilagay kanina. Ibala! Mayroon tayo nakuha! Ayan! Lumalangoy-langoy na sila. Oo, meron. Ilang piraso kaya to?
Eh, malaki.
Tingnan natin.
Eh, matataba. Ito. Ilan yung nakapasok?
Dito, dito, dito.
Tatlo, tatlo, tatlo. Tatlo yung nakapasok.
Ayun! Nakadali na tayo! Masarap siguro to sa gata. Kung anong luto, pwede-pwede siya. <laughs> Ang tataba, oh. Dahil sa baha, nakakuha tayong pangulam. Kagandahan dito, may mga nanonood. Kuha na tayong pantuhog.
Oh, oh. Oh, baka wala pa.
Uy, nalaglag. Kunin mo. Sariwa, busog na busog man yung mga ito.
Patay muna natin. Buhay pa rin. Sigurado to, may mga itlog. Ang tataba. Saka natin gigilit-gilitan. Saka natin hugasan dito sa batis. Yun! Pwede na! Lutuin na natin to! Tara na! Ayun mo yung tagahanga. Tagahuli ng isda.
Matataba, ihawin natin.
Asinin muna natin to. Asin bitsin na lang to. Talo-talo na to. Isalang ta na. Amo na. Ito yung the best talaga na nagmula sa <laughs> sapa. Matataba. Malamang may tubol to.
Anong masabi mo naman sa nahuli nating ito?
Mataba. Masiram to.
Masiramon. Mga uragon talaga ang mga taga Bicol.
Amo na, diyon ang unog, karisa na, naluto na. Pwede ta na ding gamitan na. Ilhon ta baya kung kutubol. Ano pa? Tara na, tikman na nga natin yung nakuha natin sa sapang ito. Kung gaano kasarap. Siram, kading sausawan, mali. Itlog. Pag una ko tubol, bukuon palaan. Itlog talaga. Mainit na.
Siram ay! Lang namit! Musda kita ta magkaraunan na! Siram pati sading magririgos! Sadi na ikainom kin tubig. Tagal di sa ni Nueva, sa bukal. Siram sana. Sabay magririgos na. Ya lasa kaning tubig. Talagang natural. Amo di sinasabi talagang mineral. Uy na, ta marigos na kita!
Muli, itong aking ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nilalang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan niyo naman kung nais nyo rin lang naman. Sapagkat subalit dapatwat ito'y simpleng-simple lang naman.
Siram sana.
Salamat, ingat, hanggang sa muli. Babu!